Good morning, good morning everyone. Ayan, bagong umaga na naman tayo mga Lods. At magpapasalamat naman tayo sa Panginoon at tayo ay muling nagising mga Lods. So ayan, good morning po sa ating lahat. So happy lang po tayo. Ayan mga Lods, makipag ah, makipag sa palara naman tayo mga Lods sa bagong umaga natin. So ayan, pero siyempre mga Lods, mag-prepare na tayo mga Lods para sa ating trabaho. Siyempre meron tayong trabaho sa araw-araw. Kailangan prepare tayo mga Lods. So ayan, tara mga Lods, mag-almusal muna tayo. Yes, yes, yes mga Lods. Ayan, naka-prepare na yung ating almusal mga Lods. Ayan, uh, naka-ready na yung ating ulam, bulalo, yung ating kanin mga Lods. Siyempre, kailangan prepare tayo araw-araw. Siyempre, pag papasok tayo mga Lods, nakahanda tayo. Kailangan may laman yung tiyan natin bago tayo lumaban sa trabaho, sumabak sa trabaho mga Lods. So tara. Ayan, umuusok-usok pa yung ano natin mga Lods. Oh. Umuusok-usok pa yung ating uh, bulalo na baka mga Lods. So ayan oh, kaluluto lang. So bumili na tayo mga Lods para inagapan natin mga Lods habang mainit pa. Ito yung sili natin mga Lods, oh. Bigay na natin. At syempre meron din tayong kalamansi. Hindi mawawala yan. Ito yung ating kalamansi mga Lods. Okay. Yan. So ayan mga Lods. Tikman muna natin mga Lods yung ating sabaw para pampaalis ng lamig. Malamig ang panahon ngayon mga Lods eh. Mula pa gabi hanggang ngayon, malamig ang panahon. So siyempre, maganda rin naman yung mga Lods. So, kaya lang, doon may mga hindi kaya yung klima, eh, nagbabago yung klima natin mga Lods. Kaya siyempre, magbabago rin yung, yung katawan natin. Ng, so ayan, mga Lods, no, katulad sa atin, yung sipon natin, hindi na nawawala mga Lods dahil siyempre bago-bago yung klima natin. Minsan mainit, tapos minsan, minsan naman malamig. Babag, nagbabago yung klima ng panahon mga Lods, kaya yung sipon natin hindi nawawala. So ayan, may sipon pa rin tayo hanggang ngayon mga Lods. Tuloy-tuloy pa rin. Pero siyempre tikman muna natin yung sabaw natin mga Lods ng ating bulalo. Ayan. Ah.
Panalo. Ah. Isa pa. Ay, talaga. Panalo talaga mga lods, swabe. Sabaw pa lang. Sibuga na. Ito masarap dito mga lods eh. Super lambot ng kanilang karne na baka.
Mm. Ayan. Thank you very much mga lods. Thank you for watching. Bye-bye po.